Ate Regine, kain ka na dyan. Kuha lang akong tubig ah. Lahat ng taon na kasama at pinagsilbihan. Lahat ng bagay na pinagkait mo sa akin. Matatapos na ang pagre-reyna mo sa bahay, Ate Regine. Babawiin ko ang dapat na sa akin.
Ang bango naman natin ng niluluto mo. Sigurado ako magugustuhan niya ni Ate Regine.
Oo, Inday. Para sa kanya talaga to. Wala pa rin pinagbagong bahay na to. Lahat na lang amoy luma.
Mas gusto ko naman yung luma. May sentimental value at matibay. Hindi kagaya ng iba dyan, bigla na lang dumarating at umaalis.
Tanggapin mo na lang na bumalik ako dito para kunin yung dapat na sa akin.
Dapat na sa'yo? Bakit? Sigurado ka bang meron kang mamanahin kina mama at papa?
Anak din ako. At hindi lahat aangkinin mo.
Anak? Sigurado ka bang anak ka nila?
Lahat ng taon na kasama at pinagsilbihan. Lahat ng bagay na pinagkait mo sa akin. Matatapos na ang pagre-reyna mo sa bahay, Ate Regine. Babawiin ko ang dapat na sa akin.
Ang bango naman natin ng niluluto mo. Sigurado ako magugustuhan niya ni Ate Regine.
Oo, Inday. Para sa kanya talaga to.
Sa totoo lang, ito talaga yung paborito kong luto ni Mama. Nakakamiss. Kagaya ng pagkamiss ko sa'yo, Karen.
Talaga? Mismo ako? Eh, ilang taon mo nga akong hindi kinibo eh. Tapos ngayon, papakasweet ka.
Hindi ko na kailangan i-explain ang bagay na yan. Kasi meron akong dahilan kung bakit.
Ate Regine, kain ka na dyan. Kuha lang akong tubig ah. Tubig mo.
Hindi ako tanga, Karen. Alam kong nilagyan mo ng lason yung pagkain ko. Bagay lang sa'yo yan. Ka na nga.
Ma'am, tumawag na po ako ng ambulansya. Gusto niyo rin po bang tumawag din po ako ng pulis para po makasampa kayo ng kaso? Or...
Nina, may mas maganda akong plano para sa kanya.
Hi, Karen. Kamusta ka?
Attorney, kailangan kita. Gustong masolo ni ate yung mana. <laughs> Ako yung bunsong anak ng pamilya. Bakit si ate lang?
I have all the answers to your question. O ito, basahin mo para malinawan ka.
Hindi. Hindi totoo to.
Anak ka ng nasirang mayordoma ng mansyon to. Pinalaki ka ng pamilya ni Regine ng dahil lang sa awa, hindi para bigyan ng yaman.
Hindi.
Good luck.
Ma'am, tahimik na po ulit dito ang bahay niyo. Wala na pong hahadlang sa inyo.
Hindi ko naman talaga tinratong kalaban si Karen eh. Kaya lang, masyado siya naging greedy dahil hindi niya alam yung totoo.
Pero muntikan na po kayo dun eh.
Oo nga eh. Pero alam mo, minsan, kailangan nating palapitin yung kalaban para masira natin kaagad yung mga pinaplano nilang masama.
Ano ba yan? Walang pinagbagong bahay na to. Lahat amoy lupa.
Luma?
Lupa?
Luma!
Ba't lupa?
Ay.
Lupa ba?
Ano? <laughs> Luma! Ano lupa?
<laughs> Naku, naku.
Nga. Ano na nga sasabihin ko? <laughs> Muntikan na nga.
Minsan kailangan mong palapitin ang kalaban.
Ayun, minsan kailangan mong palapitin yung kalaban.
Matatapos na ang pagre-reyna mo, Ate Regine. Kukunin ko ang dapat na sa akin.
Ayaw mo?
Ay, ba't tayo pumasok?
Sabi Nag-internalize.
Akala ko maglalagay pa siya eh.
Okay na yun.
Padating po ako o dito na?
Ay, white balance tayo. Dito na lang. Grabe yung
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys, this is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang 899. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang 599 sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime, ha? At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng TBON Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, TBON Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa TBON Manila,
ang saya'y walang katulad.
Hey!
Sa TBON Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulong at galaw, magkasama tayong lahat. TBON Manila, walang pag-aalilangan.